Bali, kakabitan natin to ng ano, no? Mini driving light ito. Ito yung switch niya, ito yung bracket. So, bibilisan ko lang kasi ano, sama ng panahon eh. Itong bracket niya, it's either dito ko ilalagay. Yan. Si ilaw nakaganyan or either dito. Yan. Nandito yung ilaw. Ganyan, kung ano maganda. Kasi tingin ko dito eh, masyadong mababa pag dito. Masyadong sadsad yung ilaw. Pero pag dito may taas konti. Yun. So, bahala na mamaya. Basta doon ko ilalagay or dito. Four wheels, Kuromake. Yan. So bago kayo mag-install, kailangan check nyo muna kung may 12 volts. Na-check ko na. Nakita ko may converter doon sa loob. Yung parang maliit na alloy, no? Na makikita nyo. Yan yung converter na may tatlong wire. Yan. So dito ko na rin ikakabit yung switch. Dito, yung switch. Or dito. Yan, dito. Kahit saan. Yan. Basta sa manibela dapat para malapit sa driver, accessible. O yan, no. Yan. So bali nakabit ko na yung mga bracket. Ganito yung magiging itsura niya. Tapos tatanggalin lang natin. Tapos ang ilaw niyan magiging ganito. Okay, pag ganyan yan. So, ikakabit ko muna. Okay. Bali nakabit na natin yung mini driving light. Ganyan yung itsura niya, no? Yan. Okay. Ganyan yung magiging itsura niya. Okay, wiringan muna natin, ano. Ngayon mga ka-e-bike, no? Ang wiring kasi nito, ganito yung wiring niya. Nakakita ka ng tatlo na wire, no? So, bali anim lahat yan sa dalawang mini driving light. Itong pares. Itong, ano, kumbaga yellow na color na to, para yan sa dilaw din yung kulay dito. Yan. Tapos itong pula, white ang kulay niyan. Diba? Dalawa kulay niya, di ba? White and yellow. Parang ganun. So, basta itong pula sa white to. Tapos yellow din ang kulay nito. Ngayon, itong dalawang to, pagdidikitin na natin. Tapos red to red, black to black. Itong black is negative. Okay? Negative niya yan. Kaya mangyayaring wiring niyan, tatlo rin yung pupunta sa taas. Kasi kapos to eh.
Okay. Tapos to, hindi mo naman ito mapapapunta agad na sa taas. Hanggang dito lang yan. Gagawa din tayo ng extension. So, meron din akong wire na itong ano na to, itong black sa negative. Itong kadikit niya, ayan yung magiging white. Para hindi ako malito. Tapos itong hindi niya kadikit, itong isa, ito na yung magiging yellow. Diba? So, ibig sabihin, ito, negative. Okay? Tapos itong isang kadikit niyang pula, para di ako malito, gagawin kong puti. Ito, sa puti ito eh. Okay, sa puti. So, sila ng dalawa, ito. Okay, tapos yung nakahiwalay, itong isang hiwalay na wire, ito na yung magiging yellow. Ganun din to sa kabila. Diba? Kasi magkadikit lang naman to eh. Itong dalawang yellow. So, dito na siya. So, kahit tapean ko to, kasi tetapean ko to, babalutan ko to. So, ngayon, pag binalutan mo na yan, para hindi ka malito dun sa pagtaas, paglabas ng wire doon sa dulo, kasi naka-electrical tape na yan eh. Hindi mo na matitrace yung katawan. At least alam mo, pag nakaiwalay, ito yung yellow. Pag nakadikit, ito yung puti. Parang ganun yung mangyayari. No, yun yung diskarte ko. Ewan ko lang sa diskarte niya. So, ayan, kakabit ko na. Bali, ganito yung mangyayari. So, ito, bali, ganito. Huwag kayo malilito ha. Bali, itong ano, magkadikit. Kita nyo, yan. O, diba, nakadikit siya dito. Kahit pabalutan ko to ng electrical mamaya, hindi ako malilito dun sa lalabas sa dulo. Kasi alam ko yung magkadikit, ayan yung puti na ilaw. At yung negative niya, yan. Puti itong magkadikit. Tapos, ito namang nakahiwalay, ayan naman yung yellow. Yan o. Na iilaw dito sa dalawa. Yan yung yellow. Bali na electrical tape ko na siya, no? Yan. Yung negative, hindi ko yan pinantay sa positive. Ayan. Para just in case na uminit, masunog, hindi siya nakapantay dito sa mga duktungan din. Pansin nyo kapos, oh. Ganun dapat sa wiring. May isa kang ano, papaikliin. Kasi electrical tape ko na to, babalutan ko na to lahat. Okay, may palatandaan naman ako niyan. Tapos, papaakyatin ko na siya doon. Sa loob. Tapos doon naman ako sa manibela ng driver. Magwa-wiring na ako doon ng kumbaga switch. Tapos itatap ko na rin siya sa 12 volts. Kaya okay, ito na yung ginawa ko, no. Yan. Na electrical tape ko na siya. Tapos papagapangin ko na yan dito sa loob.
Ngayon nandito na tayo sa wiring, ano, na sa ibabaw. Etong ano, pula, ibig sabihin siya yung maglo-load sa dalawa. Ito naman yung low, ito yung high. Okay, ito yung kumbaga yung feeder. Okay, siya yung magsusupply. Siya yung may standby 12 volts. Ito, natap ko na yan sa 12 volts ganito, magkabit. Dito may kakabit sa green. Unang switch. Unang switch, yung green ang babatuhan nun. At yung green, yellow ang mapapailaw nun sa baba. Tapos ito namang itim, yung high beam ang mapapailaw nun. Kung natatandaan nyo, ang low beam natin dun ay yellow. Itong nakahiwalay, di ba? Siya yung itatap ko sa green. Kasi unang switch, itong green ang masusuplayan eh. So pag switch on ng una, ang mapapailaw niya doon ay yung yellow. Ito, nakahiwalay. Sunod, yung itim. Pangalawang switch, itim yung susuplayan nun. At dito naman sa puti. Ito yung masusuplayan niya, yung puti. High beam. So, ayusin ko muna, no? Yan. Ito yung yellow. Dito siya.
Sir, ayaw umikot. Ayaw ng jeep.
Saan yun?
Naririnig ko na dito dito. Ayaw pumasok ng
Mabait naman. Kasi mo may baby na siya. So, bumawas ako dito, no? Kanina ganito siya. Paano? Dito binawasan ko to para mailagay yung switch. Tapos na yung ginawa natin na mini driving light, na-install na rin yung ilaw. So, ito yung pinaka-summary natin. Nagbawas ako kasi sagad yan eh. Ano? Nagbawas ako dito sa kabila. Cutter lang naman yon para ma-insert natin tong switch, no? Yan. Tapos, okay, dito tayo kumuha ng 12 volts. Naghanap tayo ng 12 volts dito sa wiring na to.
Tapos, dito natin pinasok. Nagtanggal pa ako dito kanina para lang maipasok doon sa loob. So, ito yung 12 volts, oh. Yan, ito. Yan, 12 volts to. Tapos, pinagapang ko doon. Okay, tapos, ito naman yung mini driving light natin. Sa ilalim na dumaan yung wiring niyan. Ganyan siya. Testing po. So, tetestingin ni ma'am, no? Okay, mini driving light. Yan, ito yung low. Tapos, ayan yung high. Okay. Yan yung low, yan yung high. Tapos, paggabi, sila na lang magsentro, yung customer na lang. Nagagalaw naman yan, na-adjust naman yan. Pwede naman nila paluwagan o pwedeng ganunin lang nila ng konti. Kasi hindi natin matansya eh, umaga pa eh. Kung ano yung ano niya sa kalsada. Taas o baba. So, ito yung wiring, no? Yan, sa ilalim. Tapos na.